Magpakailanman hindi mababago ang sinisigaw itong aking puso. Magpakailanman, magpakailanman, magpakailanman.
Gago!
Ano ba ang pakiramdam yung naputukan, no? Kung mahal mo ang pumutok sa'yo, no, ay talagang kakaiba po yung pakiramdam. Wow! Na kung tutuusin ay hindi mo talaga maipaliwanag yung kasiyahan mo, no? At saka ang pakiramdam po ay uh, yung maputukan ay parang uh, parang abot na abot mo yung cloud nine.
Wow!
So weird.
Real talk! Kung wala kang jowa sa Pasko, huwag kang mag-alala! Marami kayo!
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Oh, pre, ay lumos.
Ay, natulungan saray. Kata pa, sipa, sipa, sipa.
Sipa, yan, yan. Pamalupitan, game, dalihan mo. Kung hindi rin lang ikaw magbibigay, wag na lamang lalabas ng bahay, baka ka mapatay.
So refreshing!
Gago!
Five thousand! Pera o bayong! Ay! Singkwenta mil! Pera o bayong! Ay! Ate! Taga saan ka?
Kuya Will! Ah! Ah!
So weird.
Pag may umungol na aso, may mamamatay. Pag may umungol na tao, <laughs> may mabubuhay.
Gago!
Alam mo yung masaya? Ayun na!
So weird.
Last ten minutes.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Hoy, Joanne! Busy ka dyan! Nabuntis mo, nandiyan sa labas. Panagutan mo daw.
Saan? Ah. Ano ba talaga? Gago, tomboy ako. Paano akong makakabuntis?
So weird.
Gago! Tara, shabu.
Shabu ka ng shabu, labahan mo yan.
Parang ewan si mama.
Sabunin mo.
Ito na.
Itsura ito.
Palo! Palo!
Sabi ko sa inyo, huwag na huwag kayo magpapaapi sa asawa nyo. Ayaw kang painumin? Lumabas ka, uminom ka. Huwag na huwag kayo magpaapi. Kung ano, kung ano yung mga ayaw niya, yun ang gagawin nyo. Kapag nagagalit siya, lalo niyong gagalitin. Tandaan nyo yan ha. Kung ano yung ayaw niya, yun ang gagawin nyo. Huwag na huwag tayo magpapaapi sa mga asawa natin. Tayo masusunod dito.
Oh, anong gagawin mo, Papa?
Maglaba. Ayaw niya maglaba eh. Nina, pagkatapos ba nito, magpaplansa pa ba ako?
Oo, marami ka pa plantsahin.
Gago!
Nakakamatay yan, yung thinner. Tingnan mo, nakakamatay yan.
Tingnan.
Hmm. Teka lang. Nakakamatay yan.
Paano to? Mamamatay na kaya ako?
Oo.
Putang ina mo!
So weird.
Pogi nito.
Wala kang ka-taste-taste.
Ginusto mo yan eh. Bahala ka sa buhay mo.
One, two, three, go! Iwan ko na, eh, tayo pang-ulam. Ah, papatayin ko na.
Oh, patay na, patay, patay.
Iwan ko na.
Walang pang-ulam! Walang pang-ulam! Walang...
Wala tayong pang-ulam! Ano? Iwan ko na. Iwan ko na! Iwan ko! Wala tayong pang-ulam!
Puso ko yung
<laughs>
Ikaw ang nabasa mo sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko, ang ibigin ka.
Galing!
Gago!